Ginapaabot sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga magapabilin sa 1.4% tubtob 2.2% ang inflation rate sa bulan sang Oktubre subong nga tuig. Suno sa pahayag sang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pagtaas sang presyo sang bugas, isda, utanon, kuryente, kag paghina sang piso amo ang nagahatag sang pressure nga magataas ang presyo sang mga produkto. Apang mahimo ini nga mapahaganhagan bangod sang pagnubo sang presyo sang produktong petrolyo, karne kag prutas. Sa data sang ahensya, ang headline inflation nagtaas sa 1.7% sang Setyembre halin sa 1.5% sang Agosto. Ang average inflation halin Enero tubtob Setyembre amo ang 1.7%, mas manubo sa target sang gobyerno nga 2% tubtob 4% para sa 2025. Bangod sang padayon nga manubo nga inflation, nagpadayon ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagpanubo sang interest rates. Sa ulihi nga monetary policy setting meeting, ginapanubo sang ahensya ang benchmark rate sang 25 basis points sa 4.75% agud mapasanyog ang ekonomiya nga mahinay ang pag-umwad. Ginpahayag man sang pila ka mga analyst nga ang dugang nga pagpanubo sang interest rate nagahatag sang rason sang pagnubo sang piso. Ang opisyal nga datos sang inflation para sa Oktubre ang ipagwa sang gobyerno sa Nobyembre 5, 2025.
Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking.
Ini nga foreign exchange rate ang ginkuha nagikan sa Bankers Association of the Philippines kag Bangko Sentral ng Pilipinas. Ginbase ini sa closing transactions subong nga hapon kag maga-resume naman ini las 9 buwas sa aga. Sa aton latest nga reference rate, 58 pesos and 85 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 59 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar. 45 pesos and 49 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 73 centavos ang baylo sang isa ka Saudi riyal, kag 68 pesos and 46 centavos ang baylo sang isa ka euro.